Hello, no? So ngayon, no, pag-usapan natin is itong tungkol sa mga Diyos-Diyosan, no, na yung kumbaga nahiligan na ng mga tao, no, na sambahin ng mga Diyos-Diyos na inaakala talaga nila na ito ay totoo. Kung saan halos lahat ng mga tao dito sa atin, sa mga Pilipino, ay hindi na talaga humihiwalay sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan na ginagawa nila ng mga rebulto, mga Mary Magdalene, Santo Niño, mga Birhen sa Regla, o ano man yung mga rebulto na ginagawa nila, no. Yan po ay isang mga Diyos-Diyosan po na ginagamit ng mga tao dito sa mundong ito upang sambahin, na inaakala talaga nila na ito ay totoo na Diyos, no, na siyang nagliligtas sa kanila, na na bawat hinihiling nila ng mga pagkain ay ibinibigay ng mga Diyos-Diyosan nito. At inaakala talaga nila na ang lahat ng natatanggap nila, yung mga pagkain, successful sa mga trabaho, or magkaroon sila ng trabaho, makapasa sa mga examination, or ano man, na every time na humihiling sa kanila, humihiling sila dito ay inaakala talaga nila na ito ay nagliligtas sa kanila or nagbibigay sa kanila every time na humihiling sila, na hindi nila alam, no, na hindi nila alam na ang lahat na natatanggap nila ay galing sa Diyos. Pero dahil nga itinapwira nila ang Panginoon or lumayo sila sa Panginoon at inaakala nila na yung Diyos-Diyosa na yon ay siyang nagbibigay sa kanila doon sa mga pangangailangan nila. Noon pa man sinabi ng ating Panginoon doon sa sulat ni Isaias, no, na nagbabala ng ating Panginoon na ang mga Diyos-Diyosan ay wala talagang kwenta yan. Katulad yan ng isang parang tao-tao doon sa mga palayan, no, na pantakot sa mga ibon. No, walang pagkakaiba yan. Dito naman sinasabi dito sa Korinto, no, sa First Corinto verse nineteen, no, na wala talagang kwenta ang mga Diyos-Diyosan. Maraming mga tao, no, na especially sa atin ngayon, no, na kumbaga pinaglingkuran na talaga nila at nagbibigay sila ng mga alay dito. Nag-aalay sila ng mga pagkain, dasal, pagsamba, or yung paggalang nito. Minsan nga ginagawa nila ito ng mga devotion or pinaparada nila ito sa mga barangay, no. Gusto ko malaman nyo, no, na sinasabi dito sa First Corinto verse ten, uh, chapter ten verse dito sa nineteen to twenty-one, no, sinasabi dito, no, na ang ginagawa nyo dito sa mga rebulto na ito or mga Diyos-Diyosan na ito ay hindi nyo ginagawa sa Diyos, kundi ginagawa nyo sa mga demonyo at hindi sa Panginoon. Lagi nyong tatandaan yan. So kung kayo, nag-aalay kayo ng mga pagsamba, pagdarasal, hindi nyo ito ginagawa sa ating Panginoon. Ginawa nyo ito sa mga demonyo. Doon kayo sumasamba at nagdarasal sa mga demonyo.
Ang demonyo, may kakayahan din niya no na magbibigay sa bawat hilingin ninyo. Kasi sinabi mismo ni Satanas doon sa Lucas chapter six, di ba sabi niya no na kung sasamba ka sa akin, ibibigay ko sa iyo ang lahat ng ito. Kayamanan, karangyaan, kasikatan, kaningningan. Kasi ibinigay ko ito or ibibigay ko ito sa mga taong nagugustuhan ko. So kung sa mga taong nagugustuhan niya, ibinigay niya ito, how much more kung ang isang tao rin no, na nagdadasal sa mga ganyan. So may kakayahan din siya no, na magbigay din yan sa mga tao na sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Dahil dito, yung mga tao na sumasamba sa mga Diyos-Diyosan, binulag sila. At inaakala nila no, yung hinihiling nila doon sa mga Diyos-Diyosan ay galing talaga sa mga sa Diyos-Diyosan. Lagi niyong tatandaan, every time na sumasamba kayo sa mga rebulto na yan, sumasamba na kayo sa mga demonyo. At bawat kabaya, bawat kabayaran ng kasalanan sa pagsamba ng mga ganito ay kamatayan. Sinasabi dito sa kasulatan no, na kung ang isang asawa, kung ang isang asawa, kasal siya sa kanyang asawa o kasal yung mag-asawa, tapos humihiwalay at nag-asawa muli yung isa sa kanila, nagkakasala siya ng adultery. The same din sa atin dito. Tayo ay itinalaga para sa ating Panginoong Kristo. Kasal tayo sa ating Panginoong Kristo, pero nga yung tao ay hindi nakokontento at lumipat pa sa iba sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. At sa ganitong paraan, ang mga tao nagkakumit ng adultery or pangangalunya. Nangangalunya sa nangangalunya tayo sa ating Panginoon at nagkakasala tayo ng pagsamba ng mga Diyos-Diyosan. Binabawalan na tayo ng ating Panginoon ito mula pa sa simula hanggang ngayon at sa mga araw pang darating. Huwag sana tayong maging matigas ang ulo kasi pagdating ng araw talaga babayaran natin kung ano man yung tumbas ng ating mga ginagawa dito sa mundong ito na nagiging pasaway tayo, hindi tayo sumusunod sa kanyang kalooban. Bawat kasalanan ay kabayaran kamatayan. Lagi niyong babantayan yan. So mag-ingat po tayo. Lagi niyong tatandaan dito sa First Corinto. Dito rin sa atin, no, sa bawat barangay sa atin sa Pilipinas, maraming mga taong nagpipista sa mga rebulto. Piyesta ni San Labrador, piyesta ni San Ruiz, ganito, ganyan. Yung mga pista na yan, yung mga alay na yan, nandito na yan sa kasulatan.
Yang mga pista na yan, isa yang pag-aalay or pista, no, para sa kanilang mga rebulto or Diyos-Diyosan na mga santo. Lagi niyong tatandaan, sino ba yung mga santo na yan? Yung mga Diyos-Diyosan na yan o mga santo na yan, mga tao lamang yan noong unang panahon na inuutusan or mga lingkod ng ating Panginoon upang ipangaral ang kanyang salita para ipaabot ang salita ng Panginoon. Pero tignan mo kung ano ginagawa ninyo or ginagawa ng mga tao. Sinasamba na nila ang mga tao na katulad lamang nila noon, na lumalakad-lakad lang dito sa mundong ito. Pero ngayon, sinasamba na nila. Ganyan kahangal ang tao ngayon ng panahon. So mag-ingat po tayo, no? Marami sa atin sa mga barangay na ito na pista ni San Luis, ganito, pista ni Birhen, ganito, ganyan. Hindi nyo yan ginawa sa ating Panginoon, kundi ginawa nyo yan sa mga demonyo. Nagpipista kayo para kay Satanas. Nag-celebrate kayo para sa demonyo. No, mag-ingat po kayo. Maliban dito, marami pa talagang ginagawa ang mga tao, no, na kung paano nila pinarangalan ang demonyo sa pamamagitan ng mga pista, pagsamba, pagdarasal sa mga Diyos-Diyosan, at pagparada sa kanilang mga Diyos-Diyos sa buong barangay o sa mga barangay o city. No, mag-ingat po kayo. Kasi minsan lang ang buhay na ito, huwag niyo pong sayangin kasi once ng isang tao babagsak sa impyerno, wala na talagang paraan or choice or chance na makakaalis ka pa dyan. Mananatili ka dyan habang buhay na walang katapusan, unending. Diyan ka susunugin habang makikita mo ang mga banal ng Diyos. Ang mga taong banal doon sa kaharian ng langit nagsasaya, samantalang kayo nandoon sinasakit sa impyerno, sinusunog dahil nga sa kaparusahan na natatamo nyo dahil sa paglabag nyo sa kautusan ng ating Panginoon. Kasi ang impyerno na yan, hindi yan ginagawa ng Diyos para sa mga tao, kundi ginawa, ng, ginawa yan ng Diyos para sa mga demonyo at sa kanyang mga anghel. Dahil nga sa kawalan ng pananampalataya ng mga tao sa pagsamba ng mga Diyos-Diyosan at sa paggawa ng kasamaan, ang mga tao unti-unti or dahan-dahan or doon tumatahak kung saan mapaparusahan ng tao, kung saan ang daan patungo sa kaparusahan o sa impyerno. Yan ang nangyayari. Dito sa Ezekiel, ang sabi ng ating Panginoon, kahit isang tao man lamang ay hindi niya ikakatuwa na siya ay mamatay. Ang sabi ng ating Panginoon, bakit gustuhin ninyong mamatay? Hindi ko gusto kahit isa man lamang sa inyo ang mamatay. Hindi yan mamatay sa pisikal kasi ang katawan natin na pisikal, may kamatayan talaga yan. Utos na yan ng ating Panginoon dito na sinasabi na ang tao dito sa mundong ito ay mamatay. Simple lamang yan. Isang beses lamang tayong mabuhay at Isang beses tayo mamatay or minsan tayo mabuhay at minsan tayo mamatay. Pagkatapos yan is judgment. Ang kamatayan na sinasabi dito, iyong kaluluwa natin. Kasi dito sa mundong ito, marami sa atin ang namumuhay na malayo sa Panginoon. Buhay ang katawan natin pero patay ang kaluluwa natin. Kasi nga tayo ay lumalayo sa ating Panginoon at patuloy nating ginagawa yung hindi niya gusto. Yung mga hindi niya gusto, patuloy na ginagawa ng mga tao. Pinaglingkuran ng mga Diyos-Diyosan, pera, salapi. Ang mga salapi ay it is an act also, no, sa mga Diyos-Diyosan. Lahat ng mga bagay na nahiligan ng isang tao. Halimbawa, habis ko na to, ganito, ganyan. Gusto-gusto ko itong Hello Kitty, ganito, ganyan. Diyos-Diyosan na po yan. Kung ano man yung kung ano man yung ninanais ng iyong puso at isip, yan na po yung nasa puso mo. Nagiging Diyos na yan sa sarili mo. Sa ganun na paraan, ang isang tao napapalayo sa Panginoon. At kung ang isang tao napapalayo sa Panginoon, siya ay lumalapit patungo sa kamatayan. Yan ang nangyayari. Kasi sa oras na tayo ay lalayo sa ating Panginoong Jesucristo, doon tayo lumalapit sa kamatayan. Kasi ang ating Panginoong Jesucristo lamang ay siyang daan patungo sa Ama. Ang gusto ng ating Diyos Ama, tayo ay maliligtas sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Kasi ang sabi ng ating Diyos, no, sinabi niya doon sa mga tao, na Apostol Jesus sa mga tao, patungkol kay Kristo, na sinabi niya, ikaw ang, siya ang kinalulugdan kong anak, si Kristo. Makinig kayo sa Kanya. So makinig tayo sa mga sinasabi ng ating Panginoong Jesucristo. Every time na hindi tayo nakikinig sa ating Panginoong Jesucristo at gumagawa tayo ng sarili nating hakbang, tayo po ay patungo, no, sa kaparusahan. Tayo po ay magpaparusa sa ating sarili. Dahil nga tayo ay lumalayo. Kung mamamatay man tayo, choice natin yun kasi mula pa sa simula, sinabi doon, pinagpili ng isang tao sa buhay at kamatayan. Kung ano man yung pipiliin mo sa dalawang yan, yun ang magiging iyo. Kung sumasamba ka sa mga rebulto na yan, pinipili mo na talaga ang kamatayan. At marami ng mga tao gumagawa nan ngayon. Pilit mo mang i-rectify o sabihan sila na ganito, ganyan, na ang naghihintay nyo, naghihintay sa inyo sa dulo, pagpatuloy nyo ginagawa yan, ay kamatayan. Hindi sila nakikinig dahil nga binubulag na sila ng kapangyarihan ni Satanas. Hinahawakan na sila ni Satanas upang hindi sila makalayo hanggang sa araw na sila ay mapaparusahan talaga.
So mag-ingat po tayo sa mga desisyon natin na sinasamba. Kasi dito sa kasulatan, sinabi ng ating Panginoong si Kristo, ang Diyos Espiritu at ang lahat na magsasamba sa Diyos, magsamba sa Kanya o sumamba sa Kanya sa Espiritu at sa katotohanan. Klaro po yun. Klarong klaro, ang Diyos Espiritu. So pag sinabi ng Diyos Espiritu, hindi rebulto, hindi Diyos-Diyosan, hindi imahe, hindi image na ginagawa dito no, ng mga picture o ginagawa ng mga bato, sinisiminto, ganito, gawa sa kahoy, o ano naman na sinasamba at pinarangalan ng mga tao at pinaparada sa buong bansa at dinadasalan ang mga kahoy na yan. Ganyan ang nangyayari kung paano binubulag ang tao. So mag-ingat po kayo. Minsan lang tayo nabubuhay dito sa mundong ito. Intindihin po natin ang sinasabi dito sa kasulatan. No? So hanggang dito na lang. Maraming salamat and God bless everyone. Amen.